Hello vlog! Welcome to my guys! Hi guys! Kami ay dinadala naman kami nito kung saan saan. Saan ba tayo pupunta?
Val Vertova. Siyempre, para kahit papaano, Parang tayong turista talaga.
Ayan.
Wow!
So yun na nga labis, kami daw ay mag-hiking.
Wow!
So ayan ang ating mga nature lover kuno. O di ba ang ganda ng view? At ang dami pang berries guys, libre lang mamitas.
Wow!
Ayan. At ito naman ang ating mga turista kasama ang kanilang tour guide kuno, paturo-turo pa. O di ba? So ayan. Ganado pa sila dyan at ang ganda ng view. At ito, konting lakad lang namin ay biglang liko naman sila sa bar. At nagugutom na daw sila. Gutom na ang ating mga hiker. O di ba? Dito nga pala guys ay pwede nga daw mag-barbecue. €20 per head. Kasama na ang babarbecuehin mo.
Wow!
At siyempre ang gamit mo sa pagbabarbecue, babarbecuehan mo. O di ba ang ganda? So ayan na ang mga hiker natin, ganado. At mag-aaperitibo daw muna. Huwag daw mag-alala at matutunaw din daw yan. Dahil mahaba pa ang aming lakarin. So yan, pagkatapos ay nagpatuloy na kami sa aming paglalakad at biglang may nakita kaming ahas. Oh, ayan oh, gumagalaw oh.
Batuan niyo, ma'am, batuan niyo.
Wag! Mamaya aahon.
Gumalaw nga.
O, di ba ang kukulit, nananahimik na ahas, binubulabog nila. O, di ba ang ganda ng view? Parang Switzerland vibes. At ito nga pala yung Direk Ramsey nyo, medyo pagod na. At ito naman ang aking Junakis. O, di ba ang ganda ng nilalakaran guys?
Wow!
So yan, excited ng ating mga hiker. Ganda siguro maglaba dito. Pag ako dito, ang dami ko sigurong malabhan. Pati kumot ng kapitbahay, lalabhan ko na rin.
At ayan, may palibre pang tubig kung gusto mong uminom, ikaw ay uhaw o gusto mong maghilamos muna. Fresh na fresh, galing sa tuktok ng bundok.
Wow!
So ayan, seryoso na ang lakaran nila dyan, mga pagod na at ayan, haggard na haggard na rin ang inyong lingkod. <laughs> O, di ba? May pa-shower pa dyan kung gusto mong maligo. At eto na, tatawid na tayo dito sa kakaibang tulay. Tulay ba tawag dyan? Step? <laughs> O, di ba? Minsan kailangan din natin pumunta sa mga ganitong lugar para makalanghap ng sariwang hangin, ma-refresh sa lahat ng mga bayarin natin sa city. Di ba? At siyempre, mag-TikTok muna tayo. Siyempre, TikTok everywhere.
Titigan mo, pagsawaan mong tignan. Nakakagigil pag di nagmamasdan. Kung sumayaw, talagang nakakawindang. Ang mga galaw niya, nakakaaliw. Tara, ikiling-kiling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikibot-kibot mo pa. Ang iyong katawan, hita mo na malaman.
O, di ba? Hindi lang naman hita ang malaman. Lahat, mula ulo hanggang paa. <laughs> So, at ayan, may magjowa pang naglalaplapan. O, di ba? Sana all.
Wow!
At eto na namang step. O, medyo maganda ito. Hindi ganong madulas. At ayan ang inyong Direk Ramsey. Iba na ang lakad. At ayan, may umiihi pa dito. May umiihi doon. Eh, may umiinom doon. <laughs> So yun na nga guys, umuwi na kami dahil pagabi na. At pagod na rin ang aming mga katawang lupa. At madilim na rin. At syempre, dumaan muna silang kumain ng something something dito sa may bar. So yun lang, labis. Thanks for watching. Be kind. Babush!